Iminungkahi ng isang financial expert na dapat maituro sa mga eskwelahan ang tungkol sa forex trading. Iwas scam daw ito sa mga Pinoy, lalo't nagagamit daw kasi ang forex trading sa pambubudol. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Hindi lubos maisip ng 55 taong gulang na housewife na si Christina, na kikita siya mula sa forex trading. Kahit kasi aminadong hindi gaanong techie, madali raw niya itong natutunan. Kaya ginawa pa nga niya itong side hustle.
Pero noong una talaga, wala talaga akong idea. Hindi ko alam kung paano yon. Nakikita ko yung mga chart, sabi ko medyo komplikado masyado para sa akin. Akala ko mga scam-scam lang.
Ang forex trading ay ang pagbili at pagbebenta ng currencies o pera ng iba't ibang bansa na ang layunin ay kumita mula sa pabago-bagong exchange rate. At mula sa 20,000 pisong kapital, minsan nang kumita si Christina ng $6,000 US o mahigit 300,000 piso sa loob lang ng isang buwan. Kaya nagawa pa nga niyang itreat ang kanyang pamilya sa bakasyon sa New Zealand. Pero paalala ni Christina, hindi easy money ang forex trading. Buti na lang at may mga grupong umaalalay sa mga gustong matuto nito. Bukod sa teknik, tinuturo rin ng tamang disiplina.
Transfer or credit card or GCash, pwede mong loadan yan.
Ang kagandahan, libre pa ang mga seminar.
Pagka po nag-trade ka lang ng trade, parang nagsusugal ka. So, meron po talagang parang guidelines na sineset si coach. Tapos yun po yung ginagawa ko. Dumadating din yung time na kailangan naming magpuyat kasi hinihintay namin yung magandang trend ng market. So, ano talaga, at saka yung nag-aral kami, hindi ito yung parang hula-hula lang, pasok-labas ng money, hindi.
Kaya sinusulong ng forex trading educator na si Ferdy Pabalan na maisama sa basic education curriculum sa bansa ang tamang pag-i-invest sa financial market.
Pagbagsak ng exchange rate between euro against the US dollar. May edad, no? Mas naiintindihan. In most first world countries kasi, even the government, they provide like basic knowledge of investing in the financial market like this. Importante kasi na bata pa lang, alam mo sa sarili mo na marami kang options eh, hindi lang employment or traditional businesses. Ito kasi, it's not working hard, it's working smart.
Nanghihinayang din si Pabalan na dahil sa kawalan ng sapat na kaalaman, nagagamit sa pambubudol o scam ang forex trading.
Uso ngayon yan eh. Ang daming biktima niyan. Guaranteed 10% in 3 days. Doble in 1 month. Yun, red flag kaagad yun. So dahil doon, syempre, nababahiran yung reality.
Sabi naman ng Department of Education, kinikilala nito ang halaga ng financial literacy. Bagamat kailangang dumaan sa review process ang pagsama sa mga specialized topics sa curriculum gaya ng forex trading, bukas naman daw ang DepEd sa pakikipag-ugnayan sa mga eksperto para isulong ang financial education sa mga Pilipino. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.